Hi guys! Welcome back to my channel. So napanood nyo ba ang interview ni Will Ashley sa K M J S ni Miss Jessica Soho? At isa sa tinalakay doon ay tinanong siya ni Miss Jessica, walang nang mention na love team name, kung may ka-love team ba siya on screen. Sabi ni Will Ashley, wala siyang ka-love team on screen. Kung ano lang ang offer na trabaho ay tanggap na tanggap lang siya kasi eleven years siya na hinintay. Kaya kahit Bianca man yan or kanino yan, tinatanggap daw yan ni Will, Will Ashley kasi opportunity lang lahat yan. Sabi niya kahit yung ibang mga housemate, ganun ang ginagawa. So walang nabanggit na Will ka, walang nabanggit na kung anong love team Mick Will, walang na binanggit si Miss Jessica Soho. Basta tinanong lang niya kung may love team on screen. Sa sagot ni Will Ashley, wala. Ipag off-screen ba may hiron? Sabi ni Will Ashley, wala din. So wala siyang girlfriend, nililigawan, kasi nga trabaho daw ang kanyang priority ngayon kasi matagal niya daw yun hinihintay na magkaroon ng chance or makilala sa showbiz. So sabi nga ni Jessica Soho ay kahit hindi siya big winner, parang panalo na din itong si Will Ashley kasi nga marami ang offer sa kanya at Nation Sun. So medyo masaya, masaya ngayon ang DustBia kasi parang nagtampo na naman ang DustBia kay Bianca. Kasi kahit uh, sa I G hindi pinopromote ni Bianca yung kinakabahan na uh, music video nilang dalawa ni Dustin. So sana maintindihan din nila ng trabaho din yung kay Bianca na ginagawa. May go signal yan ng management kung minsan kung anong ipopost nila sa kanilang I G. So uunahin muna ang pinimera, pinirmahan na kontrata na kailangan i-promote ni Wilka kahit si ani Bianca kahit sino pa yung kanyang kasama tulad ni Will sa Lazada. So kailangan talaga. At hintayin na lang natin na yung para kay Bianca at kay Dustin ay meron din. Kaya abang-abang niya sa mga DustBia fans dyan, huwag kayong malungkot. Sa ngayon si Dustin ay busy sa shooting niya. Naka- naka-shooting ngayon si Dustin ng Shake, Rattle and Roll. So di natin alam kung nagkikita sila ngayon ni Bianca kasi yung isa't isa ay busy pareho sa kanilang mga ganap. So maging happy tayo sa mga DustBia, sa mga Wilka, wag nang away-away. Kakaawa itong si Bianca kasi pag si Bianca nag-promote sa isa, yung isa magtatampo, pag isa naman, tampuhan na naman. Kaya parang lahat na lang finalo ni Bianca eh. Mapabashers man o hindi, talaga finalo niya daw sa Twitter. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bago kong upload.